Nangyari sa'yo, B H?
Videographer, giniginawa ko.
Mangit.
Hindi ko nga alam eh. May paparating na naman daw kasing bagyo.
Ay naku, sana naman malusaw na yung mga bagyo yan.
Ano ba naman yan? Kaya nga mga kabatang helmet eh. Grabe ha, hindi pa nga nakakabangon yung ibang mga kababayan natin sa bagyong Kristine, tapos may bagyong Marce, tapos ito na si bagyong Nika. Ay nako, sana talaga no, malusaw na, videographer. Pero eto, videographer ha, kailangan natin tulungan na umangat ulit ang buhay ng mga kababayan natin sa Cagayan.
Oo nga.
Ay, ito. Ayan mga batang helmet, ang Angat Buhay ay nakikipagtulungan, videographer, sa Angat Bayanihan sa Cagayan naman po, 'di ba? May panawagan nga si V P Leni, videographer, na tulungan natin ang mga kababayan natin sa Cagayan.
Mm. Oo, hindi lang sa Naga.
Yes! Kasi 'di ba yung Marce, ang naapektuhan naman itong mga nasa Northern Luzon.
Oo.
Pero balita ko, videographer ah, asan kaya yung ano?
Alin?
Budget ng L G U ng Cagayan?
Aba, ewan ba naman yan? Saan na naman ang budget ng L G U doon? Ubos na daw.
Kaya nga eh, ano ba yun? Totoo ba yan?
Ewan.
Nasaan na kaya? Totoo kaya yan? At kung totoo man yan na wala na nga daw budget ang L G U, eh, bakit kaya saan napunta, di ba?
Mm. Saan na naman napunta?
O mga kabatang helmet, comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. At nako talaga, no, ipagdasal po natin na itong bagyong Nika, huwag na po makasalanta at manalanta pa sa bansang Pilipinas dahil Diyos ko, ang hirap-hirap na nga ng buhay, videographer, di ba?
Mm. Hmm.
At kung gusto mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer.
Kulitin niyo yung mga nakaupo. Asan sila?
Kaya nga, kulitin na kulitin na kulitin, videographer, di ba?
Kulitin niyo sila.
Ako, ay dapat talaga magtrabaho yung mga nakaupo.
Mm. Oo.
Takot talaga.
Sumusweldo yung mga yan, ang ganun lang.
Kaya nga, pinapasweldo natin yan galing sa mga tax natin. So stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ng book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Lamig!
Huh. Sana wag na matuloy yung bagyo.
Hindi pa. Kaya nga eh. Lumulusaw na.
Asan na yung dalawa? Asa baba pa rin? Wala na, no?
Hindi ko na makita.
Wala na.